Ikaw nga kanya may pumunta doon kay Kumare Lina at ako mahihirap doon pera.
Ba't ako uutusan mo, hindi si Noel?
Ala, ay baka pag baka yun ang ay kay inutusan, eh, mabawasan pa yaon.
Oh, eh, magkano gayon?
5,000 naman. Lakad natin saglitin na.
O, sige.
Bakit ang kanyang amay tanghali wala pa? Maaga pang umalis yun eh. Nawala pa siya bagang dumating na diyan ang iyo, uma.
Hindi eh, saan ka nagpunta?
Ay, inutusan ko. Ikaw kuha rin yung aking inuutang na pera kay Kumare Lina. Bigay ito yung maaga pang umalis hanggang ngayon wala pa.
Eh, nako, eh, malamang inapasabit na sa barikan.
Ala, ay siya, sundan mo nga muna at baka nagagastos na nun ang pera.
Eh, siya kaya nag-iinom yun?
Ah, eh, tingnan mo diyan sa palabak diyan, baka naruroon. Sundan mo na, baka nagagastos na nun ang pera.
Puntahan ko.
Ang tangi kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit sa iyong akala.
Eh, nako. Yun na baga sinasabi ay lasing ko. Lasing na naman nga ay. Oh, ano ka tatay? Lasing na naman ay, sa kayo na mabarek.
Diyan lang sa labak dyan.
Eh, nako, di, kaya lumakad.
Kaya naman.
Ah, di na itakay na. Nako po, kayo pa hinihintay ng ina, galta sa inyo. Eh, eh. Oh. Eh, babarek eh, magtitira ng panlakad. Oh, kahirap ng gayan ah. Ako, hindi man yata kayo lumakad din eh. At bubuhatin na. Kahirap mo lang gayaan eh. Tandaan! Oh, upo, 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 upo. Yan, ari na, yung tatay, oh. Lasing na naman.
Naku, lasing na naman nga eh.
Lasing, nakita ko doon sa bitabing kalsada eh. Nakahandusay na doon.
Baka nababawasan niya ng pera.
Ay, na, hindi ko alam. Kausapin ninyo. At ako'y, inom ng tubig, at ako'y hulo ko. Pagkabigat pa niya, pagkalasing.
Ano ka kanyang ama? Nakuha mo nag ang pera?
Oo, nakuha ko.
Akin na, din eh.
Bakit ari 3,000? Nasaan ang 2,000?
Ala, kinuha ko 500. Tinapo ko sa barikan.
Ay, nasaan pa ang 1,500?
Ala, nagkita ko doon ng babae. Ako sinabihan ng pugi.
Sinabihan ka na ng pugay, binigyan mo na agad ng 1,500.
Oh, eh, ako may naaawa eh.
At bakit?
Sayaw ng sayaw eh, wala namang kadamit-damit.
Tek Na Yan.